Magandang araw muli sa inyo at welcome kayo sa ating YouTube channel sa panibagong Buhay Probinsya at sa pagbabahagi ng aking pag-aalaga ng kambing. Ngayon ay andito tayo ngayon sa ating kambingan. May mga ilang bagay lang tayo pag-uusapan, mga paksa natin tatalakayin regarding sa pag-aalaga ng kambing. Sa vlog natin na ito ay ibabahagi ko lang din sa inyo yung mga natutunan ko sa pag-aalaga ng kambing. Sa pag-aalaga ng kambing, napaka-importante na ito ay gusto mo o passion mo ang pagkakambing. Dahil sa ganitong uri ng negosyo, marami kang kailangang isakripisyo, marami kang mga bagay na kailangang malaman, at the same time, medyo risky at nakakapagod ang pagkakambing. At sa ganitong uri ng venture ay hindi palagi masisigurado yung kita. Dahil yung return of investment sa negosyo na kambingan ay medyo matagal, unlike sa mga poultry like sa 45 days o sa anumang uri ng negosyo. Kasi itong kambing, bumibilang usually ng 2 to 3 years bago mo makuha yung ROI. Kaya marami din na magkakambing o goat raiser yung hindi nagiging successful o humihinto sa pag-alaga ng kambing dahil hindi agad nila nakukuha yung profit na gusto nilang makuha. Which in fact, itong pagkakambing ay may kita siya. Oo, may kita siya. Pero hindi yung biglaan na after a month, after mo mag-alaga ng kambing, is magkakaroon na ng resulta o magkakaroon ka na ng profit. So itong pagkakambing ay may proseso na tinatawag na kailangan mong enjoy mo na yung proseso. At kapag na-enjoy mo yung proseso, dun mo na mabibuild na, aba, kumikita na pala ako. May kita pala sa pagkakambing. Yun lang talaga yung pinaka-importante na lagi natin tatandaan na yung pagkakambing ay pag-i-enjoy at the same time ay may kita. Kaya bago natin ituloy itong ating kwentuhan ay magpapakain muna tayo ng feeds dito sa ating mga alagang kambing. Pinapakain natin na feeds dito sa ating mga alaga ay Dairy Cattle Concentrate ng Sedsi Feeds. Sedsi Feeds baka naman. So yung presyo ng isang sako ng Sedsi Feeds Dairy Cattle Concentrate ay nagkakahalaga ng 1,075 pesos dito sa amin. Hindi ko lang alam sa ibang lugar kung magkano. Tuwing umaga, yun yung binibigay natin dito sa ating mga alaga. Yan sila. Yan, nag-aantay na sila ng feeds. Doon natin ilalagay sa kanilang pakainan. So ngayon, yun yung ating gagawin ngayon. At habang nagpapakain tayo ay magkakaroon tayo ng kunting kwentuhan regarding sa mga kambing o paano ko inaalagaan yung ating mga alaga at kung paano ko rin ibabahagi yung karanasan ko kung paano ba tayo unti-unti nagiging successful sa goat industry.
Ito yung feeds na binibigay natin sa ating mga alaga. Ito yung Dairy Cattle Concentrate ng Sedsi Feeds. Ganyan ang itsura niya. Ganyan kalalaki yung feeds. Ngayon, magbibigay lang tayo ng 4 na gatang ng feeds. Ang diskarte na ginagawa natin dito sa ating mga alaga ay wet feeding. Yan, 4 na gatang. Tataka lang tayo ng 4. Kakabili lang natin ng feeds ng isang araw. Kaya medyo marami-rami pa yung feeds natin ngayon dito. Tapos, lalagyan natin ito ng tubig. Yan, ito, puno halos yan. Pupunuin natin ito ng tubig. Dahil ang kagandahan sa wet feeding ay bukod sa may feeds na sila nakakain, at the same time ay nakakainom pa rin sila ng tubig. Yung ating mga alagang kambing ay sanay na naman sa wet feeding, kaya walang problema sa kanila na ganito yung ating pinapakain. Tuwing umaga, ito yung routine natin. Sanay na yung ating mga alagang kambing na tuwing umaga, feeds yung kanilang kinakain. At naglalagay nga din pala tayo ng Vitamin Pro Powder. Ito na yung pinaka-vitamins nila. Meron itong multivitamins, minerals, B-complex, electrolyte, amino acids, probiotic. So, itong Vitamin Pro ay hindi lang sa mga kambing. Pwede rin ito sa mga manok, baka, tupa, baboy, aso, pusa, manok, kalapati. So maraming pwede makuha ang benefits dito yung ating mga alaga. Sa ganito karaming timba o sa ganito karaming dito sa isang timba, sa ganito karami, ay nagbibigay tayo ng 2 scoop ng Vitamin Pro Powder. Ang paubos na. Yan, kaya napapanatili natin malusog at masigla yung ating mga alaga dahil dito sa Vitamin Pro Powder. At dahil medyo maaga pa naman, ay nandito pa yung ating mga alagang kambing sa loob. Yung ating mga alagang native na kambing, ito ay nilalabas natin dito sa parangan. Pini-free range natin maging yung ating mga alagang tupa. Yung ating mga bagong palabas. Tapos yan yung ating mga tupa andito. Ito naman yung ating isang ram. Ito yung ating ram na tupa. Tapos ito yung kanyang anak. Nagsusuagad nga sila. Kaya medyo nagkasugat itong sungay nitong ating ram. Ito naman yung una nating palabas. So may bago na tayong inahin. Ito yung magiging bagong inahin natin na tupa. Ito pa yung isa nating target ayusin, itong ating goat house. Plano natin itong i-renovate, lipat dito.
So sana magka-budget tayo ngayong parating na buwan para mapayos na natin itong ating pinaplanong bagong goat house. Pero ito magiging tupa na lang talaga to. I-renovate natin, ayusin natin para sa ating mga alagang tupa. Tuwing umaga, ito yung nagiging farm chores natin. Pagkadating natin dito sa ating kambingan, kailangan obserbahan, tingnan natin yung mga alaga natin. Napaka-importante na kapag mag-aalaga tayo ng kambing, kailangan magaling tayo mag-observe. Napaka-importante noon dahil may mga kambing na hindi natin agad-agad makikita na, kumbaga yung mga kambing hindi naman niya marunong magsalita. Hindi naman niya marunong dumaying kung ano ba nararamdaman nila. Kaya tayo, bilang tayo yung tagapag-alaga, tayo nakakaalam ng ating mga alaga, kailangan alam natin yung karakteristik nila, yung ugali nila. Ito bang kambing na ito ay makulit? Ito bang kambing na ito ay likas sa kanya yung pagiging matamlay? So kapag yung kambing na makulit is naging matamlay, magtaka na tayo. Tingnan din natin, baka may mga sugat-sugat na sila. Kasi minsan dito sa ating kambingan, based on my experience, marami tayong mga kambing na nagkaroon ng sugat, hindi natin agad naagapan. Nagkaroon ng bangyaw, binabangyaw na pala, hanggang sa meron ng mga maliliit na mga larva o yung uod. Medyo mahirap gamutin kapag lumala na. Kaya kailangan maging observant talaga tayo. Yun yung importante na kailangan meron ikaw bilang tagapag-alaga ng kambing. Kung gusto mo pumasok sa ganitong industriya, kailangan mo maging observant at hindi lang basta alaga talaga. Kailangan alagang nasa puso. Tapos yung ating mga alagang pabo, tapos yung ating mga alagang manok, meron tayong Rhode Island Red dito. Tapos itong ating mga cross na native, cross natin sa Rhode Island. Kaya medyo malalaki yung ating mga native na manok dito. Tapos dito naman yung ating mga anak ng ating mga Boer na kambing. Ito yung paanak ng ating traditional. Ito yung paanak ng ating dappled. Yan, nasa loob pa sila. Mamaya-maya pa natin sila papalabasin. Pero bago natin bigyan ng feeds yung ating mga alagang Boer na kambing, ay kailangan muna natin linisan yung kanilang pakainan, yung paglalagyan ng feeds. Ito, may tira, binigay tayong kumpay kagabi. Ito na lang yung natira. Kakunti na lang. Ito, halos wala talaga. Itong palaging dalawang ito, halos naubos nila yung kumpay. Dito na lang kay King Koy, may tira pa. So ito, tatanggalin na natin ito. Lipat natin doon sa pakainan ng ating mga tupa. Ngayon ay nalinis na natin itong kanilang pakainan. Yan, malinis na yan hanggang doon kay King Koy. Ngayon ay maglalagay na tayo ng feeds. Papakain na natin ng feeds itong ating mga alaga dito.
Itong ating dappled, painted dappled. Ito naman yung ating red boer na bagong panganak. Kasi ito yung traditional natin. Ang kanyang anak ay yung blackhead boer. Agang-aga pa lang pero pinagpapawisan na tayo. So ganito talaga yung kailangan nating, ganito yung mangyayari sa inyo kapag gusto nyo rin mag-alaga ng kambing. Umaga pa lang, pawisan ka na, may kambing ka na. Pero sabi ko nga sa inyo, kapag gusto nyo yung ginagawa nyo, nag-i-enjoy. Nakakawala pa rin ng stress. Ngayon ay magpapakain na tayo ng feeds dito sa ating mga alagang kambing. Tingnan nyo, excited na sila. Ganyan sila pag talagang umaga. Kasi expected na nila ganitong oras ay nagbibigay na tayo ng feeds. Kaya titingnan nyo yung mga kambing natin, talagang hindi na sila magkaintindihan dito sa kanilang kulungan at gustong-gusto nila kumain. Ang ginagawa natin dito sa feeds, dito sa ating feeds na merong tubig, na merong Vitamin Pro. Maganda rin kung meron kayong molasses, pwede kayong maglagay. Pero dahil naubos yung molasses natin, ay Vitamin Pro na lang. Ginagawa natin dito, pinapalasa lang natin yung feeds para less yung, o kumbaga, hindi masyadong prone sa pagiging bloated dahil umalsa na nga yung feeds. Yun din nakagandahan kapag tayo ay nag-wet feeding dahil hindi masusubrahan sa intake ng feeds yung ating mga kambing. Kumbaga, ano pa rin natin, na may maintain pa rin natin dahil na neutralize ng tubig. So, based on my experience, yun yung naging ginagawa ko dito palagi. Dati, nung tayo ay dry feeding, nagkakaroon tayo ng bloat dito sa ating mga alaga, nakaka-experience tayo ng bloated. Pero ngayon, na dry feeding na tayo, never <laughs> tayo nagkaroon ng bloated dito sa ating mga alaga. So ngayon, magpapakain muna ako ng aking mga alagang kambing dahil time check, 9:50. So mag-alas 10 na. Dapat consistent palagi tayo. Lagi ko sinasabi sa inyo, dapat consistent yung pagbibigay natin ng pakain o yung oras ng pagpapalabas natin sa ating mga alagang kambing. Dapat kung 9 tayo nagpapalabas, palaging 9. Para hindi manibago, maalangan yung ating mga kambing. Kailangan ay consistent tayo. Sabi nga ay consistency is the key. So ganun yung ginagawa natin dito sa ating mga alagang kambing. Pagsapit ng alas 10 ng umaga, dapat nakakain na sila. So ito na yung itsura kapag nababad natin yung feeds, yung kanilang feeds na buo, buong buo. So ngayon ay ito na ang itsura niya. So ito muna yung ating back yung bibigyan natin. Yan.
Siyempre, halu-haluin natin yan para kasi yung feeds napunta sa ilalim, yung latak. So, dapat haluin natin para umalsa yung feeds. Uy, nakakaano ng isa. Marunong tumawid ah. Tapos ito naman dito sa dalawa. Kulang pa tayo sa pakainan nila eh. Kaya minamaximize lang talaga natin kung ano meron tayo dito. Kain na muna kayo. Inom, inom. Tapos pagkatapos natin na magbigay ng feeds, doon naman tayo nagbibigay ng kumpay sa kanila. So nakahanda na yung ating kumpay. Ito yung ating giniling na napier. Yan, ito yung ating napier na giniling. Papakain na lang natin yan sa kanila ngayon. Yan, at dahil ubos na yung binigay nating feeds dito sa ating mga alaga, at wala na rin natira dito sa kanilang pakainan, ay magbibigay na tayo ng kumpay dito sa ating mga kambing. So yung kumpay natin ngayon dito ay itong napier. Yung ating giniling na napier gamit yung ating shredder machine. So ito yung ating napier na giniling. Ito yung ipapakain natin ngayon dito sa ating mga alaga. At kumakain na ngayon yung ating mga alaga. Itong ating kumpay na dahon ng napier. Ito nga pala yung dahon na paboritong paborito nitong ating mga alagang kambing. At ito nga rin pala yung palagi nating pinapakain dito sa ating mga alaga. Ang dahon ng napier ay meron siyang 16% na crude protein. Maganda-ganda na rin ito, na mataas na rin yung crude protein content nitong napier. At magandang ibigay ito sa inyong mga alagang kambing. Pero kung meron kayong mga ligumbre tulad ng acid ipil-ipil, madre de cacao, madre de agua, yan. So maganda rin yun ipakain sa inyong mga alagang kambing. Pero kung meron kayong mga napier sa inyong bakuran, pwedeng pwede kayo magtanim. At yun yung ipapakain nyo sa inyong mga alaga dahil napakataas rin ito sa crude protein content na mahalaga para sa ating mga alaga. Pwede nga rin pala kayo mag-silage ng napier. Kung maraming napier kayo sa inyong lugar, pwede nyo rin i-silage yun para reserba in case of Kakaunti na yung inyong kumpay, tag-init, tag-ulan. So hindi hassle na maghanap kayo ng papakain sa inyong mga alaga. At dito rin sa ating kambingan ay regular yung pagbibigay natin ng purga sa kanila. Ang gamit nating pampurga ngayon dito sa ating kambingan ay Fenbendazole. Every month or every 2 months nagbibigay tayo ng pampurga dito sa ating mga alaga. Hindi naman required na every month magpurga ka. Lalo na kung ang iyong pamaraan ng pag-alaga sa iyong mga alagang kambing ay kinukumpayan mo laang o pinapakain sa loob ng kulungan nila. Hindi sila prone sa anumang uri ng parasite na pwede nilang makuha sa mga damo, na pwede nilang makain sa pastulan o sa parangan o kapag naka-free range sila. Dahil kapag nakakulong yung ating mga alaga, hindi naman sila magiging prone sa ganon. Pero para ma-absorb ng mga alaga natin yung nutrients na nakukuha nila sa mga kinakain nila, much better na magpurga pa rin tayo. Dito sa ating alaga nga, minsan nagpupurga tayo every month, minsan every 2 months. Kasi nilalabas din naman natin sila minsan kapag kulang yung pangkumpay natin o minsan pag alam natin na medyo gutom pa yung ating mga alaga, nagpapalabas tayo dito sa parangan. Pero kung hindi naman kayo nagpapalabas ng inyong mga alagang kambing, pwede namang magpurga kayo every 3 months, ganun. So, tingnan nyo pa rin. Pero dito sa ating mga alagang kambing, di tayo nagpupurga ng buntis, ano. May mga, yun nga, yung ginagamit nating pampurga, yung Fenbendazole, sabi nila pwede sa buntis. Pero hindi ko pinapractice dito sa ating mga alagang kambing yung pagpupurga ng buntis. Yun muna yung masishare ko sa inyo sa vlog natin na ito. At sa mga susunod na vlog ay marami pa rin tayong tatalakayin regarding sa pag-aalaga ko ng kambing. So disclaimer lang, ano po, lahat po ng aking mga binabahagi sa inyo ay based on my experience na naging effective naman sa akin dito sa ating kambingan. At kung meron tayong mga diskarte na ginagawa na hindi effective, ibabahagi ko rin yun sa inyo para maging aware din kayo at huwag nyo na rin gawin sa inyong mga alaga kung makaka-experience kayo. At kapag may mga maganda o mabuti man dito sa ating kambingan ay i-vlog natin, transparent tayo, no? Kapag may naman tayo sa atin, i-vlog din natin yun kasi wala naman talagang perpektong pag-alaga ng kambing. Yan ay trial and error. Marami, kahit yung mga nabibisita ko din ng mga na farm, mga goat farm, hindi rin sila 100% na buhay yung kanilang mga alaga. So meron din mga namamatay. Ang pag-alaga ng kambing nga ay sabi ko nga sa inyo ay trial and error. Depende kung ano yung gagana ng diskarte nyo, yun yung inyong gawin. So marami pa tayong i-release na mga vlog regarding sa pag-aalaga ng hayop, ng manok, ng kambing. So sana samahan nyo pa rin ako dito sa ating vlog na ito. Patuloy nyo pa rin ako suportahan. Paki-subscribe na rin, paki-like and share nitong ating vlog dito sa ating YouTube channel. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. This is your Millennial Farmer, ANGHELJUAN Adventure. At hanggang sa muli, paalam.